Hello mga Lodi, ganito po ang gawin nyo para magkakulay po yung mga video nyo or hindi siya blurred pag nag-upload po kayo ng video nyo sa inyong page o sa inyong Facebook. So ganito lang ang gawin nyo mga Lodi. Dito po tayo sa
Ang gawin nyo mga Lodi para hindi blurred yung mga video nyo or walang kabuhay-buhay po yung mga video nyo kasi wala pong kakulay-kulay yung mga video na ina-upload nyo po sa inyong page o sa inyong Facebook. Ito po yung gawin nyo mga Lodi. Dapat pumunta muna po kayo sa inyong CapCut editor. At pag nandito na po kayo ay i-click nyo po yung new project. Ayan. Tapos yung mga video nyo na gusto nyo pong i-edit, mamili lang po kayo. Ito po yung sa akin. Tapos click natin yung add. Ayan mga Lodi, wala po siyang kakulay-kulay o medyo blurred po siya. Kasi po yung mga video ko po kasi ay blurred po kasi siya kasi yung cellphone ko po ay A5s po lang siya. So ganito lang ang gawin nyo mga Lodi. Pag nandito na po kayo ay hanapin nyo po sa baba yung adjust. Click natin yung adjust. Ayan, pag nandito na po tayo ay hanapin naman natin yung contrast. Ayan. Click natin yung contrast. Tapos adjust po natin itong bilog dito. Ayan, gawin natin, ilagay natin yung 10. Ayan. Tapos click natin yung check. Ayan. Tapos naman, ang susunod mga Lodi ay, saturation. Click natin ito. Ayan. Tapos i-adjust po natin ito. Lagay po natin kahit anong gusto nyo po mga Lodi para may kulay po yung video nyo. Lagay na lang natin yung 20 or 25 na lang mga Lodi. Yan. 25. Ayan. Tapos click natin ulit yung check. Ayan. Tapos sunod naman natin i-adjust yung, hanapin natin yung sharpen. Ayan. Click po natin itong sharpen. Ayan. Tapos ilagay natin po sa 50. Ayan. Tapos click natin yung check. So ayan mga Lodi, may nagkakulay na po yung video natin. So ayan, pwede na natin i-save po ito. Click po natin yung arrow dun sa taas. Ayan. Or pwede natin i-adjust muna ito. Kita natin itong 720p dito. Itong code rate Mbps. I-full po natin ito, yung high. Lagay natin high. Tapos, pwede na natin po ito i-download. Ayan. So, pag na-download na po ito, mapupunta po doon sa ating gallery.